Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na maging sweet na sweet sa'yo ang taong mahal mo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Yung palagi siyang tatawag, text o chat sa'yo, nang mararamdaman mo rin na sobrang sweet niya sa'yo. Kahit sa pamamagitan lamang ng cellphone ay ikaw ay palagi niyang tatawagan at gusto niya na ikaw ay makausap palagi. Kaya kung gusto mo na maging sweet na sweet sa'yo ang partner mo, ay gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Lalong-lalo na kung palagi na lang kayong nag-away na dalawa at palagi na lang kayo nagbabangayan kahit sa maliit na bagay ay pinagtatalunan yung dalawa. Kaya mas mainam na gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta gawin ito na buo ang loob at tiwala mo at gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay maghanda ka ng bote, plastic o babasagin na bote ay pwedeng gamitin at dapat may takip po ito. At pagkatapos maglagay ka lamang ng kahit isang kutsarang asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos lagyan mo ito ng kalahating tubig. At nang malagyan mo na ito ng tubig, maghanda ka rin ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay maging sweet na sweet sa akin palagi. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, i-roll o itupi mo ang papel at saka isilid o ilagay ito sa bote na inihanda mo na may asukal at tubig. At pagkatapos, hawakan mo itong bote, ilapit ito sa bunganga mo, mag-focus ka lang at mag-concentrate. Pakaisipin mo siya ng maigi at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng 3 beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos nito, takpan mo na itong bote at alugin mo ito ng 3 alog. At pagkatapos ay pwede mo na itong itago sa damitan mo, pwede mo rin itong dalhin kahit saan ka man magpunta. At pwede mo rin banggitin paminsan-minsan ang nakasulat sa papel. Depende na po sa inyo kung may time po kayo. At itago itong ritual pang matagalan. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.